Hello guys! Welcome back to my channel, Pinay sa Paris. Pasensya na po kayo at matagal akong nawala. Almost 2 months yata akong hindi nakapag-upload kasi medyo naging busy ako nung summer kasi <laughs> nagtry ako mag-business ng konti. Naghalo-halo ako dito sa tapat ng bahay ko, ng trabaho ko pala. Hindi naman sa tapat. Sa ginagawa ko kasi sa bahay yung halo-halo tapos tinitinda ko sa park. So, naging okay naman po at naging mabenta naman. Kaya, masyado nga lang matrabaho kasi nag-iisa ako. Kaya, wala na talagang time makapag-upload ng mga videos. Tapos, hindi rin po ako nakaka-reply sa inyong mga comment kasi nga hindi nga ako makaano ng, hindi ako makapag YouTube. Kaya, pasensya na po, lalo na doon sa mga friend ko na ano dyan, na hindi ko man lang nasisilip ang inyong mga videos na mga upload. Pasensya na talaga. At doon sa mga followers ko po dyan na nagtatanong kung ano nang nangyari, hindi ko rin kinare-replyan kasi pag nireplyan ko kayo, tapos yung iba hindi ko na-replyan, magtatampo. Kaya ang ginawa ko, hindi ko na lang muna nireplyan lahat. Kaya pasensya na po kayo, mahangin dito. <laughs> Tutumba yung aking camera. At ayun, mahangin eh. Ayun, malamig na dito. Kaya nung 25 nag-stop na akong maghalo-halo. At nandito ako sa terrace ng amo ko. Pakita ko sa inyo kung saan ako nagtitinda ng halo-halo <laughs> nung summer. Malakas, malakas naman po ang bintahan at sa katunayan nga yung mga yung kinita ko sa paghahalo-halo ko, nagamit ko sa mga pinapagawa ko dun sa sa bahay ko doon sa Pilipinas. Naipagawa na naibayad ko doon sa ano ba yun, moldura, sa yung design ng bintana, yung parang sa frame niya. Bali 70,000 kasi ang binayad ko. At least hindi ko na yung kinuha sa sahod ko. Nakuha ko na yun sa ano, doon sa kinita ko sa halo-halo. Tapos yung iba pang mga ano. Tapos ito, magpapapintura na po talaga ako itong buwan na to. Kaya ipapakita ko rin sa inyo muna yung sinasabi kong molduras ng mga bintana bago ko ipakita uli sa inyo ng may pintura na. Siguro mga katapusan kasi hindi pa na nga nag-i-start dahil nga yung weather nga sa Pilipinas ay pangit pa, maulan, tapos naintay nga namin na gumanda na ang weather. Pero sabi naman kasi nung aking foreman, ngayong October ay maganda na ang weather sa ano, sa Laguna. Kaya sana nga po <laughs> naka-ready na magpapintura. Pagkatapos nun ay medyo maalwan-alwan na. Kaya medyo pahinga muna bago mag-start ulit doon sa isa ko pang project na yung papatayo kong apartment. Pakita ko sa inyo kung saan ako nagtitinda ng halo-halo nung summer. Teka po.
So, dyan sa park na yan, kasi tapat lang yan ng ano, doon naman kasi ako sa baba, naka ano eh, yung studio ko, yung tintirhan ko nandiyan lang sa baba, same building ng amo ko. So, dyan sa park na yan guys, dyan ako nagtitinda ng halo-halo. Yan, yung buong park na yan. Diyan. Ang ginagawa ko ay, ginagawa ko yung halo-halo sa bahay, tapos naglagay ako ng mga publicity sa kwan, sa mga group na mga Pilipino. Tapos tinatawagan na lang nila ako na punta sila dito sa park. Tapos idinideliver ko yung halo-halo kung saan man sila dyan sa park. Kung nagpipiknik, ganyan. Tapos ang kagandahan, minsan napunta sila ng group. Minsan 5, pinakamarami yung 12. Pag 12, ang hirap kasi nga nag-iisa ako. Tapos idinideliver ko sa kanila dyan sa park. Ayan. 2 buwan din ako nagtinda guys. At pagod pero nakaka-enjoy. Tapos yung mga Pilipinang nag-aalaga ng mga ano, mga bata diyan sa park na yan, diyan sa ano na yan, yung may playground na yan. Andyan sila lagi. Tapos itong winter na nga, nag-ano na, autumn na, malamig na. Kita nyo yung dahon, nag-iiba na ang kulay. Nagre-request naman sila nung mga soup na ano yata, mga merienda. Ay medyo mahirap gawin kasi mahirap i-deliver yung mainit na sabaw. Pero itatry ko kasi hindi nagre-request ng mga merienda eh. Diyan naman, pang winter na merienda. So ayan guys, diyan ako nagtinda nung summer. <laughs> Diyan pala ako nagde-deliver ng halo-halo. Kaya next year, alam ko na yung gagawin ko sa July. Pinakamabenta kasi yung buwan ng July kasi mga Pilipino hindi pa nagbabakasyon. Kaya July ang pinakamaraming ano customers. Tapos August siguro baka uwi ako ng Pinas. Kaya tingnan ko. Kasi yung August ko konti na ang mga customers kasi karamihan nasa bakasyon na yung mga Pilipina. So ayan. Tapos ito yung terrace ng amo ko. Ayan yung terrace ng amo ko. Medyo ipaparenovate na daw ito ng amo ko kasi nga marami na ang sira. Tapos ayun, mga halaman naman. Paparenovate na daw. Hindi ko lang alam kung kailan kasi pag ito pinarenovate ng amo ko, wala. Nakakulong ako dito. Obligado ako magbantay. Kaya yan guys ang ano, ang balita. So papakita ko na lang sa inyo mamaya yung ano, ang ganda ng ano eh. Kahit pa paano maganda ang weather ngayon. O yan. Mamaya papakita ko sa inyo yung sinasabi ko sa inyo yung bahay ko na pinapagawa. At tapos kung gusto nyo namang laging ma-update, eh, ano nyo po yung hipag ko, yung PI House Care, si Ate Roselyn. Ate Roselyn po ang pangalan niya sa kanyang channel. Pero <laughs> hipag ko yun, matanda ako sa asawa niya. Kaya ayun. Ayan ng ano. Lalagay ko na lang po saan dyan yung ano, yung kanyang channel.
So, ayan po at naipakabit ko na rin yung gate. 2 months ago po naipakabit kasi nga dahil nga lockdown doon, ang hirap. Kaya 2 months ago ko pa lang naipakabit yung gate. Tapos, yun nga po at napalagyan ko nga din ng moldura yung paikot ng bintana ng bahay. At naipakabit ko rin yung mga tiles ng mga haligi. Kaya makita niyo yung molduras ng mga bintana. Kaya medyo natagalan guys kasi nga nag-lockdown nga dun sa Laguna, San Pablo. Mabuti na lang yung at nakakapunta dun sa bahay dahil bawal nga lumabas ng bahay. Nakakapunta yung aking foreman at siya yung nagawa ng mga molduras kong yan sa bintana. Kaya yun, hihintay ko na lang po ay magpapintura sa awa ng Diyos at nakakaraos din. Tapos yung anong yan, yung nakita nyong yero na yan, pag nakapagpapintura na ako, saka ako pakabitan ng bubong. Yung parang tapat ng pinto. Kasi mapapatakan lang din ng pintura. Tapos yan ay, yan yung paikot ng bahay. Wala akong masyadong space sa likod ng bahay. Tapos may gate pa rin dyan, yung maliit na gate sa likod ng bahay, eh, hindi pa rin nakabitan kasi yung nagkakabit ng gate ay hindi rin makapunta kasi Tagaliliw, Laguna. Ay lockdown din sa kanila. Yan yung likod ng bahay. Tapos na lahat yung mga molduras ng mga bintana. Kaya talagang puro pintura na lang ang iniintay na maikabit, mailagay. Tapos yung tangke ko ng tubig, eh, hindi ko pa rin ikakabit. Pero okay naman at okay naman po at may puso naman kasi ako. Tapos yan, dirty kitchen na yan, napabubungan ko na rin at napalagyan ko na rin ng kisame, napalagyan ko na rin ng mga tiles ang loob niyan. Ito yung bali istakan niyan eh. Yan, yung molduras. Tapos, ayan. Magpapapintura na nga ako ngayong buwan na itong October. Tapos, ayan, yung dirty kitchen ko na yan. Yung yan, yung kisame. Puro, na tiles na rin ang loob niyan. Hindi ko pa rin mapagawa ng pinto. Yung toilet dyan at saka yung pinto ng dirty kitchen. Kasi nga, hindi pa rin pwedeng pumunta ng bayan. Ayan, naka-ready na para magpapintura.
Kaya iniintay ko na lang na gumanda ang weather. At ayun, magpapapintura na ako. Puro naman sa labas lang ng bahay ang papintura ko kasi yung loob, tapos na po yung loob. May pintura na lahat. Tapos yung mga window grills ay hindi pa rin may kabit. Dahil nga, ano pa rin, lockdown pa rin daw dun sa Liliw Laguna. Taga Liliw Laguna kasi yung nagkakabit niyan eh. Kaya ayan guys, at hindi ko muna ipapakita yung buong bahay kasi wala pa rin naman masyadong gamit. Kaya yan lang, konting pasilip lang sa loob ng bahay. Wala pa rin masyadong gamit at nag-uunti-unti na akong bumili. Padahan-dahan na lang ng bili. Yung nakikita nyo dyan, mga lumang gamit ko na yan. Noon pa yan, doon sa isa kong bahay. Kaya dahan-dahan lang naman ang pagpupundar. Kaya ang susunod ko na dyan, pagkatapos ko magpapintura yung project ko naman na apartment. Ayan guys, at konting silip lang. So guys, ang floor area ng aking bahay ay 220. Tapos may 5 kwarto yan, 4 ang kwarto sa taas, tapos yung isang malaking kwarto ay nasa baba. Ang lote ko ay nasa 300 square meters at ang nagastos ko na ay nasa 5M na po. Ayan po. So guys, thank you, thank you po sa panonood. Thank you for watching. At shout out na lang po kila Amalia Lourdes. Thank you sis sa pag-support sa aking sister-in-law. At kay ano rin, kay Sister Dora, thank you sis. At lagi ka rin nanonood sa video ng aking sister-in-law. Sa ano nga, sa ano ba ito, PI House Care. At kay Rhea, thank you Rhea, kay Felix. Tapos sa iba pa po dyan na hindi ko nabanggit, pasensya na po at sa susunod po isa-shoutout ko kayong lahat. At thank you po kahit hindi ako masyado nakapag-upload ay nariyan lagi kayo. Marami pong salamat. At itong video na to ay taken yan last night sa ano, sa Champs-Élysées. Sige, thank you po. God bless po sa lahat. Bye-bye.